Sige na. Ay, ka rito.
No,
Ligo muna tayo. Ha? Dito. <laughs>
Pag magbaba siya sa semento, malubog siya.
Oh, ayaw man niya ibaba yung kanya. Hanggang dito lang niya. Malubog siya konti. Tara na. Ano man yan, oy?
No, I just want to
No, it's not this. Ano? Ano man yan? Halika rito, talon, no. Sige na.
No,
Oh. Oh, sige na, sige na. Ano man yan? Ate na lang. Basa-basa, kahit anong ganun ka. Ha? Papa nga?
Hulog ka dyan. Be careful. Oh, be careful.
Ha?
Grabe, abi, balag baka init-init, mama, video. Ah, grabe.
<laughs>
Baby, oy. Dili mo, mama.
Ah, minsan maglakas yung tubig nila.
Madulas ka!
Kaisel!
Ayan mo na siya.
Be careful, ah.
Oh, tama na. Tama na yan.